Hi guys! Magandang araw! Ako ay maghahanap buhay muna. Ito nga pala guys ay asukal, ay aking tatakalin. Ito guys ay aking binibenta. At ito ay binibenta ko ng tatlong piso or limang piso para sa mga nagtitipid mga guys na ayaw bumili ng one-fourth or kalahati or isang kilo. Ayan, merong available na ganito. Ayan, magre-repack ako ng tatlong piso at limang piso mga guys. At ilalagay ko, itinitinda ko nga guys sa aking maliit na tindahan para tulong na rin sa pamilya. Kahit na guys tumutubo guys ng papiso-piso, pag naiipon ay medyo malaki na rin. At para din kahit papaano makatulong sa estudyante na pang xerox-xerox man lang or project-project. Kaya ayan guys, at nagtsatsaga akong magtakal-takal ng ganitong asukal dahil ito ay uso dito sa lugar namin guys, ang magbenta ng ganito ng ganitong repack na asukal. Ayan guys, ito na nga guys, at naka tapos na ako ng takal at ito nga guys ay nakikita nyo may kaunti at may puno. Yan ay tag tatlong piso at limang piso. Ayan guys, thank you for watching guys sa aking videos mga guys. Ayan.